Nag-aabang ngayon ang mga Marites all over the universe kung true ang chikang nagkaayos at nagkabalikan na raw sina Bea Alonzo at Dominic Roque. May balita kasi na nagkita at nagkausap muli ang ex-celebrity couple kasabay ang mga kwentong palagi umanong nasa bahay ng Kapuso actress ang dating aktor nitong mga nakaraang araw.
Napag-usapan ang tungkol sa development na ito about Bea and Dominic sa nakaraang episode ng Showbiz Update YouTube channel ng talent manager na si Ogie Diaz. Say ni Papa O, mayroong nagsabi sa akin. Ewan ko kung totoo to ha. Importante sa kanila natin marinig, kina Bea at Dominic. Kung totoo na bago mag-Singapore si Bea kasama ang family niya, doon pa natulog sa kanila si Dominic, pahayag ni Ogie. Hindi ko naman alam kung saang bahagi ng bahay ni Bea natulog si Dominic. Pero yung malinaw sa akin na ikinuwento, ewan ko lang kung totoo rin ha. Importante marinig natin sa kanila, after ng Singapore naman ay nagkita ulit sila. Pumunta ulit doon si Dominic at nakatulog daw sa salas, sa sofa, dagdag pa niyang revelasyon. Reaksyon naman ng co-host niyang si Mama Loy, so, malamang, nay, magkabati na nga talaga sila. Makakatulog ka ba naman sa bahay ng ibang tao kung hindi kayo ayos? May nagchika rin daw kay Ogie, na palagi ring nakikita ng mga kapitbahay ni Bea ang kotse ni Dominic sa labas ng house nito. Bukod dito, kumalat din ang kwento na narinig daw sa isang Zoom meeting ni Dominic ang boses ni Bea, na ang ibig sabihin, nagkakasama pa rin ang dating magjowa kahit naghiwalay na. In fairness, marami ang nagdarasal na sana'y totoo ngang nagbalikan na sina Dominic at Bea para matuloy na rin ang napurnada nilang engagement and wedding. Kamakailan, naibalita natin ang pahayag ng isang Feng Shui expert tungkol sa breakup at cancellation ng engagement nina Bea at Dominic. Sabi ng Feng Shui consultant at traditional Chinese medicine practitioner na si Jin Yu Chua, in Feng Shui kasi, we always deal with the time dimension, like kung kailan ba nangyari yung breakup nila, at the same time may mga calendar cut-off so depende kung saan siya nag-fall. If ever di siya ganun ka-strong. But if nag-fall sila sa February, in the Wood Dragon year already, I think it's more na on about the communication issues, kaya nagkaroon ng ganung breakups, sabi pa ng Feng Shui consultant. Di siya ganun ka-strong. But if nag-fall sila sa February, in the Wood Dragon year already, I think it's more na on about the communication issues, kaya nagkaroon ng ganung breakups, sabi pa ng Feng Shui consultant. May second chance pa kaya ang Beadom sa Year of the Dragon? There can be a good chance or opportunity to have a good relationship as long as maganda yung communication energy nila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!